Welcome po sa Jtric T V mga kalods. Ito po ay in-install namin na fixed glass with counter po na sa may Crispy King po. Clear glass lang po at P C white frame ang gamit. Uh, rec tube po ay one by two at may mga S O B C po ang ginamit namin. Clear glass po one fourth po. Ang size niya po ay two feet ang height at ang lapad po ay nasa seven feet at five feet. Ito po ang uh, lagyan namin ng mga S O B C yan. P C white po yan. Yan. At may ano po yung estante sa ano harap. At may counter po na ang height ng counter natin ay eight feet at sixteen, uh, eight inches at sixteen inches ang lapad para daanan po sa mga pagkain. Bago po itong Crispy King dito, mag-opening na sila ngayong ano Saturday. At para malaman nyo kung magkano to, yung fix na ginagawa namin ng counter sa Crispy King. Ang lahat po ito ay mga isang ligo po ang nagamit namin na clear glass at saka isa't kalahati na length na one by two at saka uh, at saka S U B C po. Mga kalods, ang presyo namin lahat ito ay nasa one four thousand five hundred po pesos. So, kasi tag ano two sixty per square foot po yan. At kung sino mang may mga katanungan dyan, pwede kayong magtanong sa ating comment section para masagot ko kayo sa ating mga ginagawa na presyo sa ating uh, presyo ng ating mga glassandaluminum works. Uh, mga kalods, maraming salamat po. Kung baguhan ka pa sa ating channel, kung hindi pa ka nakasubscribe, pakipindot ng ating notification bell para ma-update ko kayo sa ating mga tutorial, lalo na sa mga presyo ng ating glassandaluminum works. Maraming salamat mga kalods. God bless everyone. Thank you for watching.